Hala, hala! Hala, Jen!
Sige.
Hala!
No!
I-video, i-video.
No! Naka-video ka. <laughs> Huwag kang ganyan.
Ay, nay, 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 sige.
<laughs> Sige, naka-video ka. Isumbong ka na mo sa barangay. <laughs>
Asa di mo age?
Labay lang mitay.
So, mo bisita ta ni Lolo Tiago. Wala siya kabalo nga ato siyang bisitahon karon. Tawa namalik sila oh. Kay nabilin ang cooler. Na dito ang sudan. So nag-take out po tag pizza sa Halovers. Magbantay ta kay mga kwan o lubi mahagbong. Wala na ang videographer.
Nganong nabana man kay kanay? <laughs> Ano nabana man na? Ay, Ginoo ko. Asa man tay nabilin?
Mamalay ta pa ingon?
<laughs> Oh, gadala man nagtagad. <laughs>
Ate, ikaw may hindala di anak man.
Eh, dili na nakakaya ng gabi ba?
Ha?
Di na nakakaya.
Dali ka kuha kaya nga makuha pa mga nagkaunom. Ikapito wa pa swerte.
<laughs> So, hi guys! Atong bisitahon si Lolo. Wala siya kabalo nga ato siyang bisitahon karon. Mo ni ang place dire nga di gyud siya kabiya. Nga kuan kay sagbutan.
Wala siya kanay mo ni ko ni Durano. Mad, mo ni Durano Park.
Di gyud siya ganahan mo biya siyang lugar dire kay love giniya ni bahalag siya ra usa dire di gyud siya mo biya.
Oh. Ibaylo ni Papa ni ang lugar din na ingon din Durano.
So diha mosulod pa ta sa kuan kanang mga kamaisan.
Kani nga kanay baka nga paungnon.
Oh, baka. <laughs> Apay bakang kamatoy oh. Hala, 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 Jen!
<laughs> Sige.
Hala! Ay, makidula may
Makigdula siya kita siya pretty.
Hala, hala, hala.
No!
I-video, i-video.
No! Naka-video ka. <laughs> Huwag kang ganyan.
Ay, nay, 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 sige.
<laughs> Sige, naka-video ka. Isumbong ka na mo sa barangay. <laughs> Daghan kay sila kamaisan diri ay.
Ano ba kay namisita, oy?
Ano lang dali ay nang buongon ang asa na dili.
Ayo na si Chago, go, go.
Ah,
Welcome to Lolo Chago's Mansion.
Ako balay, way kuryente.
Paghilom pa.
Wala kay kuryente lo. Wala po.
Hi, Lo! Hi!
Salon,
Ayun.
Hey guys, nami dari lang popo. Then basita me, then kasuba mi dari.
Unsa man ang sugbaon din ha?
Isda.
Ama ng isda.
Wala pa nabilin dito.
Lagi pa ni daddy.
Nya ikuha pa di daddy. Karon mani si ate, Ate Krisha Mare.
Unsa man na siya si?
Ate Krisha me. Yan mana si Popo.
Kinsa na siya si?
Ah, si Popo.
Si Popo na.
No, then si Mare Epe.
Paistoryaha si Popo, paistoryaha.
Stress po sa kan.
Gidaw.
Ina po.
Popo.
Ina po. Ahay na
Tingin daw. Gina.
Naunsa mo maistorya po? Nga gi-surprise ka dire.
Salamat po.
Ay, salamat. Niya akong kinakusgan nga apo.
Ah. Na-surprise ka giari ka.
No. Ay,
Oh, tawa siyang dala.
Oy,
sa ko sa kusugan.
<laughs> Naunsa man ni akong gi-interview. <laughs> Naunsa man akong gi-interview nga gadali-dali pa man og kuan.
Guys,
Wala na, dugay na kayong stock na.
Hello guys, nami dati. Suba bidari. Kaya sugat na.
So, magluto mi karon og biko. Pure na siya katong ko ano, coconut nga ano, gikatasan. Wow, favorite na ko na nga biko. Unsay Tagalog sa biko? Biko ra. <laughs> So, mana siya magbiko diri sa bukid. Daghan kaayong mga mais. O, di ba? So, dali ra kay inig-ibot nimo og mais din ha. Oh. <laughs> So, natay halo-halo diri sa Kalovers. Ayan, so nagbalon ta diri sa bukid.
Dili pa.
Mango craze akong favorite halo-halo.
Dili lang siya ba?
Halovers. Halo-halo. So atong tilawan. Pero ikapila na gyud ko nagtilaw ani, nagkaon ani kay lagi favorite kay nato ni siya. So ganina ra ni naka-take out hantod naabot mi diri kay nagbiyahe mi, so yun ani pa ni siya. Medyo ang ice cream ni melt na pero nagka-creamy na.
Nagusto man ka diha, Tel.
Sus. Sus day, kini mamalay tan Lolo Tiago nimo. Di ako na-assign sa pagbiko day. Di ako ni oh, naglatik ko day, naglatik. Kay mamalay tan Lolo Tiago ang problema di kinsa may atong ipaasawa ani. <laughs> Namo kuno di siya asawa pero mo taas baka nagway.
Ano pa be?
<laughs> Oy, ikaw na pud langga. Kay aso langga.
Karon nami dare. Karon nay balay dil Popo. Dayon nami si Popo. Dayon nasuba mi og isda og milk. Dayon magsuba mig ay gakuha mi galuto mi og luto.
Nami baboy amang dito mo ihawon. Sinabot namin mga anak
Ako sa kalibunan sa dagan-daganan
Nga baboy amang.
Oh.
Cute cute kay kag nawong lo. Kag halo lo.
Ha?
Cute kay kag nawong.
Sahay.
Usahay.
Sinabot ako mga anak. Ang problema gisan ko pag-asawon.
Ah, nasi kon.
Mo ni siya mong lolo nga kuan kani mo lolo energetic pa jud kay ni tanawa oh. Mo kuan pa na siya. Mohaling pa na si lolo ha. Oh, di na siya musugot nga wa siya trabaho kay magluya daw siya. So mao na siya maglihok-lihok gyud na siya, di na lang gyud nato siya kana ang buyagon. Unsa may mga istorya nimo lo?
Okay ra.
Okay ra imong life, happy ra ka? Ha?
Oh.
Pagtarong ba lo? Dayon lo?
Yung gata, pwede nyo nang ilagay yung sugar. Brown sugar is kuan. Tapos lagyan nyo din ng, ano bang tawag dito? Kamay na kinugay.
Kuan siya kanang kalamay.
Oo. Tas tamang mekos-mekos lang guys. Until na magiging ano siya, caramel. Ganyan yan ang ano. Sige Mads, iho-ho mo, iho-ho mo. Ay, may kanta pa talaga. Ayan, oh. Tas ganyan. Be, Mads, be.
So dayon na gyud among pamalay ni Papa.
Sus, Ginoo ko.
Nami baboy nga amang.
Naulahi gyud na sila kay nalimtan nila ang sudan, ang cooler. So gipanghangak gyud. Okay, salamat kaayo.
Gani, no?
<laughs> Kompleto na na. Analitan mo.
Nalit na, katungod kaya nalit, gadapag lang mong naong, nalimtan na mong dala.
Ano ba nga mo
Kay, nagtuo ko gidala ng dapag ignaong kani sinilpa, wala uday.
<laughs> Pa istorya, istorya, istorya. Gadapag.
Nagtuo man pud ko nimo nagdala po nimo, wa pud kay tahal.
Nagluto siya og biko. So, biko kadto na siya Itom nga
Ano na?
biko. <laughs>
Kaya pinumulod naman isa ay. Gawat man.
Di man pareha ang Binda la kwarta dia. Para ma kapapa maapil yon.
Nalatik na na siya?
Oh, ipadala ko diri.
Wala pa?
Kulang panggamay.
Wala.
Wala pa gamay.
Oh, dito nga putban.
Okay, kahilakon mo sa taning aso, oy.
Oh, dili. Oh, pwede na pabarya ni.
Para sa mga taong puro atik.
<laughs> Latik para sa mga taong puro atik.
Pabarya daan dito na lang kuan. Balibanan lang pilang gani. Aron jungjung kuan. Pila na rin 18, 20. Wala ni.
Wala, latik na siya.
Tama na.
Pwede na siya butangan og katong kuan.
Pataplan ni Papa Jongjong, mga duty Jongjong diri kay pataplan lang ko dito.
Unsa itong parabiko nga rice?
Pilit.
Pilit.
Oh. Ano yung papel niya kay Papa dito.